Mga kaaksyon, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito tayo mismo sa harapan ng compound ng lalawigan ng Sorsogon.
In behalf of Governor Boboy Amor and the provincial government of Sorsogon, we welcome Congressman Garbin of Ako Bicol.
Ining rescue vehicles na ini kung sain 18 tanganing matabangan ang saindo mga pangangaipo, ekipahe, lalong-lalo na sa panahon kan kalamidad, sa paagi ki mga tabang asin programa na ipamamahagi kan Ako Bicol, bako sana sa ngunyan na aldaw, pati naman sa mga masunod na aldaw. Ako Bicol Party List will always be there.
Ang nasabing proyekto ay sa inisyatibo ng Ako Bicol Party List sa tulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at si House Speaker Martin Romualdez.
Malaking pasasalamat para sa Ako Bicol mula sa bayan ng Matnog. Malaking bagay itong rescue vehicle na 'to, na tulong ng Ako Bicol dahil magagamit namin 'to, lalo-lalo na sa mga emergency cases at sa ano pa mang bagay na mga emergency. Talagang malaking bagay at totoong mapapakinabangan ng bayan ng Matnog itong rescue vehicle ng Ako Bicol.
We cannot expect a healthier population if we don't have a solid program on health services. We will be in partnership. Magiging partner kita sa pagpromotir asin sa pagpauswag kan turismo kan Sorsogon.
In behalf of the province of Sorsogon, thank you, Ako Bicol.